Hello guys! Welcome back sa aking munting tindahan. For today's video ay i-share ko sa inyo yung bagong deliver from grocery na nagkakahalaga ng seven thousand six hundred sixty-nine pesos. Konting-konti lang, mahigit na seven thousand, kulang-kulang eight thousand na guys. Dahil yan sa mga in-order nating vitamins. Ayan, meron tayong tig isang kaha ng Camel at saka Marlboro Red. Pero bago yan guys, i-share ko muna sa inyo yung bagong deliver <laughs> din galing sa Shopee at saka sa Shopee. Open lang natin to. Ito hindi siya paninda guys. Ah... Uh, Damit to, damit. I-share ko lang sa inyo yung mga in-order ko. At titignan natin ang quality. Kasi ito overrun daw. Sando ito ng, para sa asawa ko. Grabe, pulang-pula pala to. Kala ko maroon. Uh, cotton siya guys. Maganda yung tela. Ang laki lang nung tatak niyang jug dyan. Tapos ito ay size na medium mga kasari. Ang laki ko na talaga. Medium kasya na sa akin. So dalawa yung in-order ko. Lalagay ko na lang yung presyo dyan sa screen kasi hindi ko tanda kung magkano to. Dalawa ang size na in-order ko. Ito naman yung large. Maganda yung tela niya guys. Tingnan nyo. Ang ganda. Ayan. Kung may mga asawa kayo or ikaw, lalaki ka, nanonood ka sa akin, try mo to. Mukhang malamig siya sa katawan. Cotton siya talaga, legit. Na yung overrun, di ba may mga sa t-shirt nitong overrun? Ganun yung tela niya. Nakikita ko sa Quiapo na nakalatag. So, yan. Meron pa tayo ditong isa guys. Ito naman, kararating lang talaga. Yung isa, ano eh, kahapon pa. Ito, ka-order ko lang kasi kasali yung anak ko sa seven gifts. So, umorder ako ng pang-gifts. May birthdayhan dito. Ako rin ang gumawa ng invitation. Ako ang gumawa ng layout ng tarpaulin. Ako ang gumawa ng print na ilalagay doon sa mga souvenirs. So, ako lahat ang gumawa at kasama din kami sa seven seven yung anak ko pala. So, ang motif niya ay Kuromi. Kaya ang in-order ko ay Kuromi. Ito ang binili ko ay kasya sa seven years old. Sana kasya sa kanya. Ano? Pero okay lang na malaki, wag lang maliit. Ang ganda niya guys. So, yan Kuromi. Tapos, terno siya ng pajama, guys. Ayan. Mahaba pa pala siya. Ganyan siya kahaba. Oh, sakto na. So, yan. Terno siya. Ang ganda. Mura lang din yung bili ko niyan. Tapos, ito pa, para madagdagan yung aking uh, discount doon, dinagdagan ko ng pantulog. Ito naman ay large, size large. Grabe, ang laki pala ng na size na na-order ko. Kasi, tinignan ko sa reviews, ang lalaki ng order nila. Kaya nakisali na rin ako sa large. Pero sakto yata sa akin ng large. Siya yung tela niya. Tapos, may kasama siyang pajama at saka short. So, yan guys, isi-share ko na sa inyo bago ang lahat yung mga na-order ko sa grocery. Kadi-deliver lang kanina. Konti-konti lang yung nakalagay dito sa resibo. Kasi dahil sa binili nating vitamins guys. So, ito yung vitamins na sinasabi ko. Ang Marlboro ay one thousand five hundred seventy na agad. Tapos yung Camel ay one thousand two hundred sixty pesos na agad. So, ang laki na agad nung uh, dagdag sa babayaran natin dyan. Tapos, meron pa akong dalawang kahon na ganito, four. Dahil mabenta sa akin yung four by four. Tapos, ito, isi-share ko sa inyo kung anong laman nito at isi-share ko din sa inyo kung magkano yung presyuhan ko dito. Buksan ko lang. Ingat kayo sa pagbukas nakaraan. Nagbukas ako ng paganyan. Ang talas pala ng gunting ko, guys. Kaya yung birch tree na three hundred grams na butas ko, may nabili. So, yan. Bibilisan ko na. Dumadating na yung mga mamimili. <laughs> So, yung ating Piattos, guys, meron tayo ditong Roadhouse. Bumili ako ng ilang piraso. twenty pesos yung benta ko na lahat ng Piattos, kasama na rin yung bikat. Mas mahal yung puhunan ng bikat, pero twenty pesos ko na rin siya binibenta, guys. Tapos, meron tayong pansit canton. Lahat ng pansit canton sa akin mabenta. Ayan, pwera doon sa plain yung dilaw. seventeen pesos yung benta ko nito. fourteen pesos lang to kay grocery. Then, meron pa tayo dito sa ilalim. Wait lang, tatanggalin ko lang yung nasa ibabaw. Extra hot din. Umorder din ako ng extra hot. Tapos, meron akong binili dito na Nestle All-Purpose Cream na naka-promo. Save up to fifteen pesos. Ito guys ay eighty pesos yung bentahan ko ng isa. Tapos, ginagamit ko kasi ito sa Graham Bar. Kaya meron akong order na dalawang piraso. Buti na lang meron siyang stock nung umorder ako sa live selling ko mismo. Kasi may live selling ako kahapon. Umorder ako sa mismong live ko para may benta ako sa, sa live ko. Ayan. Tapos, meron tayong Mega dito guys. Ayan, Mega. Tigsa sampu yung in-order ko dito, Mega Red at Mega Green. So, yan, bago na yung kanyang label. Meron na siyang Mega Milyonaryo. So, ganito na rin ba yung Mega nyo, ng packaging ng Mega nyo? So, yun, pare-parehas na lang pala to kasi marami ang quantity ng in-order ko. Kahit konti lang yung items. Yan, meron pa tayo dito, kalamansi. At saka, marami tayong Mega nga pala, kaya mabigat pala to, guys. At saka yung aking four nga pala, nasa ilalim, pinagtutungtungan nito. Ang, ang benta ko nun, one hundred fifty pesos. Ang presyo nun kay grocery, one thousand five hundred sixty ang isang case niya. So, parehas din ang presyo kahit per bottle ka umorder at per case. Kunyari, one thousand five hundred sixty, divide mo sa twelve pieces kung ilan ang laman ng isang box. So, ganun din pumapatak. Walang discount kahit per box at wala ding dagdag kahit per piece yung orderin mo. Meron din tayo dito in order na Energen Choco. eleven pesos na yung benta ko nito, guys. Meron pa nakasupot dito. Ayan, check lang natin. Ayan. Ito ang laman niya. Lucky Me Beef at saka, ano to? Nestea na naka-promo, guys. Ito yung pahabol ko kasi nakita ko sa live. Nag-comment si Alvin Richard, si Tinderong Pulis, ng six packs or six ties na naka-promo ng Nestea. So nakigaya ako. Chinek ko sa app, meron nga siyang naka-promo na may free na Magic Sarap. So ilang piraso? six plus four. Anim na piraso ng Nestea, tapos apat na Magic Sarap ang makukuha mong libre dito. Ang ganda ng promo ngayon ni Nestea. Kasi ito, parehas tong gawa ng Nestle, mga kasari. Kaya ang free niya ay Magic Sarap. Titingnan natin yung expiration kung matagal pa. Hindi ko pa nadamihan kasi ka-order ko lang sa Shopee nung aking Nestea. Kaya hindi ko dinamihan at chine-check ko din kung baka mamaya pa-expired na. Pero expiration niya ay May thirty-one, two thousand twenty-six pa. So dalawang flavor yung in-order ko. Isang Nestea Apple, isang Nestea Lemon.
na tig-aanim na peraso na may parehas na free. So habang merong mga ganito, umorder na agad kayo. So ako, after ko mag ano dito, mag-vlog, order ulit ako ng panibago. Kasi minsan lang may pa-free. Biruin mo pag nabenta mo tong ano na to, twenty-four pesos agad yung dagdag kita mo kasi six pesos yung benta ko ng Magic Sarap. Tapos dalawa pa yung in-order ko. So forty-eight pesos agad-agad yung dagdag kita ko. Yung free na Magic Sarap, ang tagal pa na expiration niya, April thirty, two thousand twenty-six pa. Walang matigas, buong buo ang granules. At ito yung ating Nestea Apple, May thirty-one, two thousand twenty-six din na expiration niya. So, ang kagandahan dito guys, ganito, plastic yung sticker niya, kaya hindi bumabakat yung tinanggalan at madaling tanggalin yung sticker doon. Hindi nakakayang ibenta. Kasi meron ako dito na Bear Brand kasari, ayan. Uh, tinanggalan ko siya ng tape, tapos may mga balahibo na siya ng ano, ng pusa. Hindi ko na siya ibibenta. Madumi na siya tignan, tapos dumidikit pa yung kamay ko. So, pag maalikabok, lahat ng alikabok didikit dito. Sana ganito din yung ginawa nila sa Nestea. Madali din siyang tanggalin kasi ano siya, plastic siya. Lalo na doon sa three hundred grams na Bear Brand na nakatay, papel talaga yung nilalagay nila. Kaya pag tinanggal mo yung nakatay na papel na may nakalagay na discount, halatang halata na may pa-previous yung Bear Brand na yun. Kasi ano, yung papel na naiwan ng sticker nandoon pa rin. Tapos ano pa ba to? Ayan, Lucky Me Beef mga kasari. Ang in-order ko dito ay twelve pieces. So yan, eleven pesos yung benta ko nito mga kasari. So yan lang guys. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Sa hindi pa nakaka-subscribe, please subscribe sa aking YouTube channel, Liezel Domdom. Happy selling, God bless. Bye-bye. So yun guys, na-display ko na agad yung mga bagong deliver at empty na yung box. At nandito yung mga noodles natin. Wait lang, lalagyan lang natin ng... So dito tayo sa part ng mga noodles ko. Ito yung lagayan ko ng noodles guys. Medyo madilim lang dito. Ah, uh, yan, yan yung stock ko ng mga noodles. Nalagay ko na rin yung mga bagong deliver at inilagay ko siya sa dulo para yung old stock ang makuha dito. So ito yung aking Lucky Me Beef na nasa dulo yung bagong deliver at meron tayong plastic dito guys. Kasi dati meron akong alaga dito mabait. Kaya nilagay ko ng plastic para hindi siya mapasok. Pero ngayon wala na naman na. Kasi nung nanganak yung pusa namin, dito siya natutulog sa gabi. Kaya bantay sarado. Ang problema lang, nung lumaki na yung pusa, ay kung saan saan na siya umihi, kaya pinamigay ko na. Tapos yung inahin, ay kung ano-anong kinakain dito, yung mga Graham crackers ko, kinutkot niya, kaya pinalabas ko na rin. So ito na lang ang problema natin kung saan natin to ilalagay kasi yung aking lagayan ng alak dito. So ito guys, ay yan, puno pa. Saka dito yung mga bilog, puno pa. Ayan ang aking lagayan. Tapos meron tayong mga eggs dyan. At magulo. <laughs> Bukod dun sa ating bagong deliver, ito yung ating uh, stock pa. At yung ating bagong deliver, dito ko nilagay sa kabila. Ayan. So, dyan muna siya sa gilid.
You and me, you and me, you and me, you and me.